갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
Ayan guys. Parang ang dami-dami niya na guys. Ang lagu-lago na niya. So parang gusto ko siyang i-repot. Kasi nakakita ako ng ano, ayan o, alam niyo ba yun? Parang, para siyang ano, <clears throat> may ugat. So naisip ko, dahil ganun siya, madali siyang ilipat sa iba. Tapos, mapaparami ko siya, di ba? Ayan, nagagandahan kasi ako sa kanya. Ang ganda ng pagka-purple niya. Kaya, itry natin guys. Kuha tayo ng mga maliliit dito. Ayan. Ayan. Like ito, oh. Nakita nyo ba guys? May ugat siya. So, itatry ko guys. Paparamihin natin siya. Try natin. Hanap tayo. Ayan. Ito, nakakita ako dito guys. Dali. Teka lang. Oops. Ito guys. Dali. Diba? Kaysa bumili pa ulit si Amo. So paparamihin ko na lang siya guys. Kasi ang dami kong paso na extra dito. Paso at saka lupa. So, ayan. Gagawa na lang tayo ng paraan. Magre-repot tayo nito. Ano anong tawag sa halaman na to guys? Pero natutuwa ako sa kanya kasi makulay ang buhay niya. Makulay. <laughs> Ayan guys, oh, nakita niya. Ayan, nakadami na ako. Lipat natin to guys. Tara! Ayan. Ayan guys, oh, diba? Nakikita nyo ba? Ayan. Ganyan siya guys. Ganda ng halaman na to. Nagustuhan ko siya eh. Ganda kasi ng kulay. Purple.
Palitan natin guys. Yung feeling ko, ang lakas-lakas ko, pero hindi ko pala kaya. <laughs> May ganun. Feeling ko lang pala yun. Bigat kasi guys. Ayan. Bigat ng lupa. Ayan. O, di ba? Ito maganda-ganda yung lupa niya guys. Oh. May pagkabuhaghag. Yung isa ano eh, bato-bato eh. Ayan, teka lang. Diba? Oops. Natabunan na. Natabunan na. Alam nyo guys, sa totoo lang, dati, nung nasa Pilipinas ako, never akong humawak ng halaman. Kasi sabi ko dati, hindi ako makakabuhay talaga, hindi ako marunong. Kahit yata kamatis tatanim ko, hindi ako marunong eh. Kasi nga, alam mo yun, feeling ko lang talaga yun dati. Pero nung napunta ako kay amo, wala akong choice. Kasi garden, may garden yung amo ko, wala ako, kailangan kong alagaan. Tapos yun, natuto ako guys. Nakabuhay ako ng rose. Alam nyo ba, ang dami kong tanim dito na ano, na namumunga. May avocado ako dito, may mangga. Tanim ko yun guys, promise. Tapos longan, kalamansi, nakabuhay din ako. Kaya lang sabi ko nga yung avocado ko tsaka mangga, baka hindi ko naabuting mamunga. <laughs> Sabay ganun. O, diba? Ayan guys. O, ha? Teka. Lipat natin siya guys. Teka, dyan lang kayo ha. Saglit lang. Yan na guys, yung isang niripat ko oh. Yan, yung maliit na yan. Ito yung nabili dati ni Amo guys. Sabi ko sa inyo na isang dangkal lang dati oh, diba? Ayan, isang dangkal lang yan dati sis. Ngayon, ang laki na, diba? Oh ha? Ito guys, niripat ko lang din to. Ako rin nagtanim nito dito. Yan. Galing lang yan sa isang maliit na paso ko. Ayan, tingnan nyo guys. Diba? Ang dami na niyang bulaklak. O ito. Ripat ko lang din to guys. Ayan. Yung maliit na yan. Papalakihin natin yan. Diba? Ayan yung binili ni Amo. Dalawa yun sila eh. Oh. Diba ang ganda na nila?
Yan. Guys, oh, diba? Sabi ko sa inyo makakaapat ako na ripat eh. Apat na paso yan nagawa natin. Oh, ha? Tapos, alam nyo ba guys, yung itong ano na to, yung mga katabi ng bagong ripat ko, ripat lang din yan guys. Dati isang paso lang yan, naparami ko na sila, tingnan nyo. Ayan. Oh, ha? Ang ganda rin naman guys pag madaming halaman sa bahay, di ba? Sa bakuran, ayan. Tingnan nyo naman, meron akong tanim dito. Oh, ha? Maniwala kayo, nakakuha ko ng kamote dyan, guys. <laughs> Kaya sa pag wala akong pansahog sa isda ko, sinigang na isda, ayan, kumukuha ko dyan. Oh, ha? Ripat ko lang tinto guys, oh. Yan. Oh, di meron ng ibang kakaibang kulay, di ba? Hindi lang puro green, may purple na guys. Yes. Yan, oh. Bali, anim na siya. Dati, dalawa lang siya. Oh, di hindi na ako bumili guys, di ba? Diyan ko lang din yung kinuha guys eh. Ayan, binawasan ko yung puno na to. Yan. Oh, di ngayon, okay na siya. Meron na akong another, ano. Oh, ayan na. Yung garden ko guys. Ayan. Andiyan pa yung ano ko guys, oh. Ginamit kong hose. Nagdilig kasi ako. Ito guys, oh, ang dami nitong bulaklak. Pag namulaklak siya, nakakatuwa. Ang dami. Ayan. Ewan ko sa isang taon, nakakailang bulaklak yan. Ayan, oh. Diba ang ganda? Ito rin guys, namumulaklak yan. Ayan, dalawang yan. Bell yung bulaklak nila. Bell. Ayan, paano guys? Toilets na. Babay na, gutom na ako. Kakatapos ko lang magdilig kasi. Tapos nagripat na ako. Kain muna tayo guys. Bye! Thank you, thank you sa always support sa aking channel guys. Sa mga member ko, sa mga nagsusupport sa akin tuwing live ko guys. Sa mga co-host ko na laging umaakit sa akin. Maraming maraming salamat! Thank you so much sa inyong lahat. Love you all. God bless.